Pinuri ng mga lider ng iba't ibang bansa ang pagsusulong ng Administrasyong Aquino ng mga reporma, partikular na sa sektor ng Information and Communications Technology o I C T. Ito ang inihayag ni Budget Secretary Florencio Abad kaugnay ng opisyal na paglulunsad ng Better Than Cash Alliance sa New York City. Ayon kay Abad, kinikilala ng iba't ibang leader sa mundo ang digital reforms ng administrasyon katulad ng pagbibigay ng benepisyo ng mga retiradong militar at police personnel sa pamamagitan ng electronic banking at pagbibigay ng benepisyo sa mga miyembro ng conditional cash transfer sa pamamagitan ng A T M accounts. Bukod pa rito, mayroon na rin ang Pilipinas ng National Payroll System kung saan maiiwasan ang pagkakaroon ng ghost entries sa pagbibigay ng sweldo. Ang lahat umano ng mga ito ay magpapatunay na sumusunod na ang Pilipinas sa mga innovation sa mundo na tiyak na makatutulong sa nakararami.